Umuugong na ang mga alarma at ngayon sa Kremlin na ito nangyayari. Isang mataas na opisyal ng Russia ang nagsulat ng artikulo na nagsasabing ang digmaang sibil ay isa sa pinakamalaking hamon na hinaharap ni Putin sa Russia. Hindi ito paranoia, trabaho niya ito. Nagbabala siya na nahaharap ang bansa sa pagbagsak ng sistema ng politika at malawakang pagkawala ng tiwala ng publiko. Makatarungan ang takot na ito. Ang pagkabigo ni Putin sa digmaan ay nagdulot ng krisis ng pagtataksil. Ang kabataang Ruso ay umaawit ng anti-digmaang awit. Ang pro-digmaan ay nananawagan ng pagbagsak ng Estado at ang mga sundalo ay tumatangging sumunod sa utos. Pero ang pinakamasakit ay ang estratehiyang mabuting tsar, masamang bata. Upang maresolba ang problema, iminungkahi ng opisyal ang merit-based na sistema sa pamumuno ng Russia. Hulaan mo, binubuo ulit ni Putin ang Imperyong Ruso dahil tinaas niya sa opisyal na posisyon ang 24 niyang kamag-anak. Paparating na ang pagbagsak, ngunit abala si Putin sa pagtatayo ng dinastiya para pigilan ito. Ngayon, hindi lang ako ang nagsasabi nito. Pati mga Ruso ay napapansin na ang ganitong trend. Napansin nila na noong 1994 na sangkot ang Russia sa digmaan at matapos ang 3 taon, nawala na ang Tsar at ang imperyo. Noong 1989 katatapos lang ng Russia sa 10 taong digmaan sa Afghanistan at 2 taon pagkatapos, bumagsak ang Soviet Union. Ngayon, mas matagal na ang digmaan ni Putin kaysa sa unang digmaang pandaigdig. Kaya tinatawag na nilang pagbagsak ng Russia at ginagawa ito sa harap ng publiko. Pakinggan ninyo.
Naiintindihan mo na ba ang dapat gawin ngayon? Inuulit ko, mahirap ang paparating na panahon. Ang batawag na digmaan ay hahantong sa krisis sa ekonomiya. Ang krisis sa ekonomiya ay hahantong sa panlipunang crisis na magdudulot ng pampolitikang crisis.
Gusto kong kausapin ang ating mga manonood. Yung mga hindi alam kung ano ang mangyayari bukas ay dapat magbukas ng mga aklat sa kasaysayan para sa 9 hanggang 10 baitang. Pansinin ninyo ang nangyayari dito. 100, 110, 120 taon na ang lumipas. Ano ang nag-ambag dito? Ang unang digmaang pandaigdig, tama ba? 3 taon ng digmaan, hirap ng mamamayan, pagkakawatak ng hukbo, bagsak na produksyon, at sa huli, digmaang sibil. Revolution at pagkatapos ay digmaang sibil. Oo, sa simula ay inalis nila ang Tsar. Akala nila mas magiging mabuti iyon at saka palang dumating ang mga Bolshevik. Kung di ka naniniwala sa amin ni Maxim, basahin mo na lang ang kasaysayan. Palitan mo lang ang petsa at pangalan, mabubuo na agad ang palaisipan. Sigurado ako dyan.
Kasaysayan, oo. Palitan mo lang ang petsa at apelyido.
Mabubuo agad ang iyong mosaic.
Europa, sasabihin ko sa iyo na 3 taon ng hindi popular na digmaan ang hangganan. Nakabasa ako ng memoir na nagsabing matapos ang 3 taon ng di popular na digmaan. Noong Disyembre 1916 nagsimula na ang unang pagtanggi ng mga tropang Ruso na sumugod sa atake. Ano, nagsasaya ang mga mangangalakal sa bahay habang kami ay inaasahang sumugod sa putukan ng machine gun. Katapusan na ng 1916 nagsimula ito 3 buwan bago Pebrero 1917. Malinaw na ang mga lalaki.
Nagsimula na, o sige, malinaw na yon.
Pagkatapos nagkulang na ng tinapay.
Nangyari na ito dati. Kung di kayo naniniwala sa amin, maniwala kayo sa kasaysayan.
Minsan nauulit ng kasaysayan ang sarili, parang spiral ang galaw nito.
Parang spiral ang galaw ng lahat, mga kaibigan.
Nakikita rin ito ng Kremlin. Kaya naman isang Kremlin opisyal ang naglabas ng nakakagulat na artikulo sa Russian media outlet. Ang pamagat ng artikulong ito ay Sino Tayo? Isinulat ito ng pinuno ng Presidential Executive Office para sa pagsusuri ng panlipunang proseso. Sa madaling salita, isa siyang sosyolohista at ang trabaho niya ay bantayan ang mga ganitong uri ng uso. Kaya sa artikulong ito, inilalahad niya ito ng simple at malinaw. Ang digmaang sibil ay isa sa pinakamalaking hamon ng Russia. Ngayon, binanggit din niya ang iba pang mga hamon na tatalakay natin maya-maya lang. Sa kabutihang palad, hindi lang siya puro problema ang nakikita. May solusyon din siya. Siyempre, nagtatrabaho siya sa Kremlin. Kaya simple lang ang solusyon niya sa problema ng digmaang sibil. Dapat bumuo ang Russia ng nagkakaisang lipunan. Sabi niya, dapat tanggapin ng Russia ang ideolohiya na hindi iniiwan ang sarili nilang tao. Magiging tapat ako ngayon. Sa palagay ko, dapat niyang ipadala ang mensaheng iyon sa mga komandante ng Russia sa harap dahil ganito nila tratuhin ang sarili nilang sundalo. Pakinggan ninyo.
Pakinggan natin ang mga utos.
Kung di kayo susunod sa utos o iiwan ang gawain, sumpa ko sa buhay ng aking ina, sumpa ko sa buhay ng aking mga anak. Ako mismo ang babaril sa inyo, ire-report ko kayong lahat na nawawala, at pagkatapos ay babarilin ko kayong lahat. Wala akong pakialam kung sino mas mataas sa'yo. Kayong lahat, buong grupo nyo, mga putang ina nyo, maliban doon sa lalaking nandoon.
Doon?
Dito. Kayong lahat, mga gago kayo, sinasabi ko sa inyo, patunayan yung mga lalaki kayo.
Patunayan niyo sa kanila na mga lalaki kayo.
Sinabi pa niya na ang digmaang sinimulan ni Putin ay talagang isang magandang bagay. At muli, nagtatrabaho talaga siya para sa Kremlin. Ano sa tingin niyo ang sasabihin niya? May kakaiba siyang paraan para gawing positibo ang digmaan na ito. At maniwala ka sa akin, magugulat ka, kaya umupo ka na lang. Ayon sa kanya, bago ang digmaan, ang mga elite ng Russia ay abala lang sa pagpapadala ng anak at paggawa ng retirement plan sa ibang bansa. Ngayon, dahil sa espesyal na operasyong militar, hindi na makaalis sa Russia ang mga elite at ayon sa kanya, maganda raw ito. Ngayon, aaminin ko, itinuturing kong positibo akong tao, pero hindi ko talaga ito naisip kahit kailan. Dapat bigyan ng kredito kung nararapat.
Magaling talaga ang mga Ruso sa paghahanap ng positibo. Ngayon, ituloy natin ang artikulo. Sinasabi rin niya na isa pa sa mga malaking problema na kinakaharap ng Russia ay ang pagkawala ng tiwala ng publiko sa gobyerno. Kung tutuusin, kung sinabi ng gobyerno ko na magkakaroon ng 3 araw na espesyal na operasyong militar, pero hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ito. Pagkatapos ng 3.5 taon, mawawala rin ang tiwala ko. Pero may solusyon siya, huwag mag-alala. Sabi niya, para maresolba ito, dapat lumikha ang Russia ng sistemang nagtatakda ng liderato base sa merito. Sa ganitong paraan, ang pinakakarapat-dapat ang napupunta sa posisyon ng kapangyarihan. Sa palagay ko, dapat na niyang ipadala ang artikulo kay Putin. Batay sa artikulong lumabas ngayong buwan, itinaas ni Putin ang 24 niyang kamag-anak sa opisyal na posisyon, pinakamataas sa loob ng 100 taon, kahit para sa isang bansa tulad ng Russia. Ngayon, sigurado akong alam nyo, mga 110 taon na ang nakalipas. May tinatawag na Russian Empire noon. Pinamumunuan ni Tsar Nicholas Ikalawa. Ngayon, tinatangkang buuin ni Putin ang imperyo kasama ang pamilya at mga kaibigan niya sa gitna nito. Walang sistema ng merito sa Russia at tanging mga taong pinagkakatiwalaan ni Putin lang ang nagkakaroon ng kapangyarihan. Ngayon, maaaring ito ang dahilan kung bakit nawawalan ng suporta si Putin para sa kanyang digmaan. At alam ko na kung ano ang sasabihin ninyo. Hindi mahalaga ang opinyon ng publiko sa Russia. Gayunpaman, tuloy pa rin ang mga survey at hindi maganda para kay Putin ang mga huling resulta. Sa Russia, unang beses mula ng pananakop, 56% ng mga Russian ang nagsasabing sobrang pagod na sila sa digmaan sa Ukraine at 83% ang umaamin na nakararanas sila ng pagkapagod sa digmaan. Bumaba ng 20% ang suporta para sa digmaan, tumataas ang implasyon at tumaas ang mga buwis. At 3 beses na mas marami ang nagsasabing mas malala ang kanilang buhay ngayon kaysa bago magsimula ang digmaan. Pero tingnan na lang natin ang positibo, pati elitista ng Russia ay naghihirap at di makaalis ng bansa. Kaya dapat masaya sila roon. Ngayon, may tanong ako para sa lahat ng nanonood. Ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon? Kung ikaw ang Tsar ng Russia at masaya ang mga tao mo sa sinimulan mong digmaan, ano ang gagawin mo? Sinabi niyo ba na aatras kayo sa digmaang yon? Kaya hindi kayo ang Tsar. Dahil hindi kayo nag-iisip tulad ng Tsar. Ginagawa ito ni Putin. Plano ng Kremlin na maglaan ng record na pondo para sa pagpapatupad ng batas at seguridad. Ang aral dito, kung galit ang tao, dagdagan ang budget ng iyong lihim na pulis para sa pagpapatupad ng batas. Ginawa rin yan ni Stalin. Pero tulad ng natuklasan ni Gorbachev, limitado lang ang tagal ng ganitong gawain. Sa huli, darating at darating ang bayarin. At sa kasamaang palad para sa Russia, hindi nila kayang bayaran iyon. Kaya nakikita natin pati mga ehekutibo sa depensa at gumagawa ng armas para kay Putin. Nagbabala ang mga nakikinabang sa digmaang ito ng pagbagsak na gaya noong 1991 na ipakita ko na ito dati, pero kung hindi nyo napanood, pakinggan ninyo.
Ito ang totoong sektor.
Tunay na sektor ng ekonomiya. Muli, maliban sa mga nagtatrabaho sa industriya ng depensa sa kahit anong paraan, ay nasa napakadilim na kalagayan. Dahil naging mahal ang pera, tumataas ang devaluation, tumataas ang mga gastos at wala nang access sa abot kayang pautang.
Lumabas ka agad doon.
Lahat ay nahaharap sa kakulangan sa daloy ng pera.
Lahat ng tao.
At nakikita natin ang pagbabalik ng mga kasunduang barter katulad noong nakalimutang panahon ng dekada 90. And sa ganitong situation, hindi uunlad ang ekonomiya.
Walang paglago rito.
Totoo. Sobrang laki ng gastos ng digmaan sa buhay at pera na hindi na maitago ni Putin. Batay sa isang kamakailang pagsusuri, umabot na sa 11, baka nga 12 milyon na katao ang nasawi sa panig ng Russia. 110,000 sa mga nasawing iyon ay naganap sa lungsod ng Prokros. Ngayon, syempre, ayaw aminin ito ni Putin. Lumabas siya sa publiko kamakailan at nagsalita kung paano napaligiran ng kanyang hukbo ang lungsod. Hindi talaga totoo ang sinabi niya noon. At lalo na ngayon, kahit mahigit 2 linggo na ang lumipas. Hindi na nakakagulat ang pagsisinungaling ni Putin. Pero ang nakakagulat ay mismong mga Ruso na ang tumutukoy dito. Mga Russian war blogger na pabor sa digmaan ay hayagang humihingi ng ebidensya kay Putin sa mga pahayag na ito na ginagawa niya. Dahil alam nilang hindi napapalibutan ang lungsod at alam nilang nagsisinungaling si Putin. Pakinggan ninyo ito.
Sa tingin ko ang kailangan nating gawin ay bigyan ng Ukraine ng kakayahan na tamaan ang militar o industriya ng depensa ng Russia. Sa tingin ko ang makailangan na kagamitan ng susi doon.
Sigurado akong narinig nyo na ang Russia ay papunta sa Pokrov. Pero malayo ito sa sinasabi ni Putin. At kailangan nating tandaan na gusto ni Putin na masakop ang lungsod noong Nobyembre 2024, kalagitnaan na ng Nobyembre 2025. Ngunit hindi pa rin ligtas ang mga sundalong Ruso sa lungsod. Panoorin mo ang susunod na clip. Nakakagulat kung gaano kapanganib dahil laganap ang mga drone ng Ukranya. Isa ito sa pinakawalang kapantay na mga clip na nakita ko. Kaya panoorin mo.
Oo, ito yung sa tingin ko na maririnig mo ang mga drone.
Oo, hindi masyadong malinaw ang audio.
Well, hindi ko masyadong narinig sa headphones ko pero malamang lalabas yun sa mismong recording. Pero naririnig mo yung matinis na ingay na yon.
Oh!
Tatlong drone sigurong tumama rito. Palagay ko nasa loob ng shipping container ang mga tao.
Ayan na yung tunog.
Bumagsak na. Takbo, tigil, tahimik, tahimik.
Ayan na. Pareho lang yan. Yung lalaking sumisigaw. Binugbog. Oo, kami nga. Nung tinitingnan namin yung lalaki sa bangka, may tourniquet na siya agad.
Sa kanyang Hindi naman masama ang ideya.
Binti.
'Di ba? Anong masama doon?
Wala naman. Hindi naman to.
Masamang ideya.
Hindi ko alam paano mo mapapanatili iyon na hindi bumabagsak, pero hindi naman yun ang pinakamasamang ideya.
Oo.
Alam mo, dati kong nilalagay ang tourniquet ko sa medkit ko, pero sa Ukraine, may mas maganda silang ideya.
Isinususuot ito sa balikat para di na maghanap ng tao.
Kung sakali.
Kung kailangan mo ito. Oh. Sige.
Ang
Ang masama para sa mga taong ito ay tatlong drone ang tumama sa bahay na ito at may drone na nakabantay sa itaas pero wala silang nakitang lumabas. Patuloy nilang tatamaan ang target na ito. May isang sugatang lalaki. May patakaran kami sa mga sea, air, and land. Una sa lahat, hindi kami kailanman nagpapadala ng isang tao lang kahit saan. Laging may kasama kang swim buddy. And ang pinakamaliit na bilang ng mga lalaki sa field na kayang suportahan ang isa't isa at maglabas ng sugatang kasama ay tatlo. Kadalasan apat ang gusto mo. Pero ito rin ang mga itinuro mo sa mga sundalo at sa mga lalaking alam ang ginagawa nila.
Ngayon, maliit na bahagi lang. Yan ang ginagawa namin bawat linggo sa bago naming serye, Battlefield Breakdown. Sa kasamaang palad, marami sa mga clip na ito ay hindi namin pwedeng i-post dito sa YouTube dahil ire-restrict lang ng YouTube ang mga video namin o baka burahin pa ito. Ganito ang realidad ng makabagong digmaan. At mahalagang pag-usapan ito. Kaya gumawa kami ng sarili naming platform, ang Basics Insider. Sinimulan namin ito mula sa umpisa, kaya wala kaming mga limitasyon. Walang nagsasabi sa amin kung anong pwedeng talakayin o hindi. Wala rin kaming patalastas. Sa ganitong paraan, hindi na namin kailangang mag-alala kung ano ang papayagan o hindi ng mga advertiser. Tumatakbo ang website na ito dahil sa suporta ninyo. Kung interesado ka sa ganitong mga video at paksang hindi pinapakita sa YouTube, bisitahin mo ang aming website, basicsinsider.com. Pwede ring i-click ang link sa description o iscan ang QR code sa screen. Kapag nag-sign up ka, mapapanood mo ang mga video na wala sa YouTube. Bukod pa dyan, susuportahan mo ang channel at ang aming coverage. Kaya maraming salamat. Ako si Sam. Magkikita tayo sa susunod.